Good morning guys, welcome to my channel, welcome to my vlog. Nandito tayo sa Grand Terminal Lucena. Pupunta tayo ng Cavite. May bago tayong trabaho sa Cavite. Sasakay nga pala ako ng van papuntang Dasma. Ayan. Sa likod ko yung aming sasakyan, wala pang ganong pasahero. Kunti pa lang ang sakay. Kaya naghihintay pa ng mga pasahero dito sa pilahan ng mga van sa Grand Terminal Lucena City. Ayan, update ko kayo pag nandun na ako sa part ng Palapala, Dasma, Cavite. Pagdating ko doon, update ko kayo guys para makita nyo kung ano na ang ating sitwasyon sa ating pagbabiyahe ngayong araw ng Lunes. Ayan, Grand Terminal, ayan, maraming sasakyan dito. Mga van, at saka paradahan ng mga mga bus, mga minibus. Ayan. Ito nga pala yung aking tulugan dito sa trabaho ko sa Cavite. Pala yung mga nililinis kong kwarto dito sa Cavite. Bali, kaya nga pala ako nagpunta dito sa Cavite ay magiging cleaner ako sa mga room na inuupahan nito. Parang motel ito na private ito, private na may-ari. Bali, pinapaupahan nila pag may gusto mag-rent na mga mag-asawa or mga magka-estudyante. Kaya andito ako sa Cavite. Ito yung magiging trabaho ko. Meron nga palang second floor. Ayan. Ayan, nilinisin ko pa doon, second floor. Paakyat ako doon. Bali, yan, pinupunas-punasan ko lang yung mga table, lamesa, yung mga upuan, mga sopa. Yan, nilinis ko. Tapos lagyan ko ng spray pabango para komportable pag may gagamit. Ayan, yan. Kahapon ako dumating, tulad ng ito yung magiging trabaho dito sa Cavite. Maalwa naman, monthly ang sahod, kaya tiyagaan muna natin to. Ayan. Mamaya pakita ko yung kabilang kwarto sa inyo pag nandun na tayo. Guys, ito yung pangalawang kwarto na nililinis natin. Meron din siya second floor. Ayan. Paakyat yan. Bali may bed doon na single bed. Double bed. Pwedeng dalawang tao. Pero isang bed lang andun, pero pwede kasi ang dalawang tao, tatlong tao. Yan. Ito yung kanilang table.
Ayan. Tapos may TV siya dito. Para kung sakali may nagre-rent nito, mayroon din siyang kitchen. May hugasan dito ng mga pinagkainan. At yung mga ref niya ay pwede mo lagyan kung ikay magre-rent dito. Meron din siyang ano, ito, electric fan. Kung nainitan ka. Ayan, silipin natin ngayon yung taas. Tingnan natin kung anong yung taas, kung malinis ba rito sa taas. Ayan, double bed pala to. Double bed yung kanyang ano. Dalawa yung kama. Meron double at saka isang single. Yan yung kanyang taas. Oh. Merong aircon. Ayan, kung nainitan ka, pwede magbukas ng aircon. Ayan, dito yan sa Cavite. Ayan, hindi ko na sabihin kung saan sa Cavite. Basta dito yan sa somewhere in Cavite. Oh guys, baba na tayo. Nalinis na natin ang dalawang kwarto. Yan lang ang magiging trabaho dito, maglinis ng gilid ng swimming pool. Mamaya pakita ko sa inyo yung swimming pool na lilinisin natin yung mga kalat sa gilid. Walis-walisan lang natin. Yung tubig niya madumi pa kasi sa 10 days ang umuulan dito sa Cavite. Kaya madumi yung tubig ng swimming pool. Ngayon lilinisin natin yung gilid muna. Ayan, tapos na tayo dito sa kwarto. Dalawang kwarto yung nilinis natin. Ayan. Punta tayo doon sa swimming pool mamaya. Walis-walisan natin.